Ito. Yung buto natin masate, binabad natin sa tubig. Yan, ganun lang masate. Wow. Problema ulan-ulan masate kasi yung ano natin dito. Yan, ganun lang. Yung problema natin dito masate, yung abono. Hinaya ko dito masate sa mga atsal natin eh, kasi oh, daming bunga kaso nahuhulog, nalalanta. Daming ano, kaya lagyan natin ng pataba masate. Alagaan natin to. Ang dami oh. Nahuhulog lang. Mainit na masate, maganda kagabi kasi umulan kagabi masate. Kaya hindi tayo nakadilig sa ano natin, yung mga talungan natin dyan, hindi natin diligan. Kaya pahinga muna tayo masate. Maglalagay sana tayo ngayon ng ano, yung plastic mulch dyan. Kaya so mainit na masate, kaya pahinga muna tayo. Kaya good morning. Good morning sa mga kadiskarte dyan na palagi na subaybay sa aming YouTube channel. Thank you sa inyong walang sawang support sa aming YouTube. Thank you masate. Yan. Salamat mga sate sa inyong mga comment. Yan, patuloy lang mga sate sa mga pagsubaybay sa mga video namin ginagawa namin dito sa ano. Wala dito yung mga kadiskarte boys kasi may project tayo mga sate doon sa ano, sa construction. Kaya solo muna ako dito mga sate, palaging ako lang nag-cultivate dito mga sate. Pagtapos sa atin ng mga ano natin, mga tauhan. Kaya tayo naman dito mga sate mag ano, gawa-gawa ng mga ano dito sa garden natin. Kaso mainit mga sate, pahinga muna tayo. Tapos mag-ano tayo mga sate, magpunla tayo ngayon ng ano, ng ampalaya mga sate. Kasi mag-ano na tayo dito, maglagay ng plastic molds tapos magpunla na tayo mga sate. Kaya tirahin natin mga sate. Okay, mga punla na sa ilalim na tayo na ano, sa ano natin, nursery. Tingnan natin mga sate. Okay.
Dito tayo sa ilalim lang. Kahapon mayroon akong kinan dito kahapon. Inano naman sa atin yung mga lupa natin. Ayan. Nakaano na po. Yung ginagawa ko dito, yung mga ano lang, yung disposable na baso, plastic. Ginagawa ko naman sa atin para sa ano natin, mga 80 plus lang. 80 plus lang kasi maliit lang itong area natin dito. Mga buhayin natin mga ano lang, plot 1, 2, 3, mga apat na plot lang sa atin. Para ito muna siya, ano natin. Pagtapos na yung mga talong natin doon, eh kasi continuous ampalaya na naman doon mga sa atin. Kaya pagtapos dito, magapang na dito, yun na ano natin taniman. Okay, yung ano dito mga ano natin, binabad ko na sa tubig yung mga buto natin. Okay, tanim natin mga sa atin. Okay. Sana maganda to. 1. So maganda yung resulta ito mga sa atin, yung ano natin. Pinupunla ngayon. 2, 3. Itong ano man ampalaya, ang tagal to mas atin lumabas. Kaya maganda kasi ano, talagang ipunla. Pag doon kasi mas ate sa ano natin, labi na hindi maganda yung panahon. Minsan na ano natin, hindi na natin mamalaya na ano na pala, nalalanta na. Maganda dito, masubaybayan natin dito mas ate, ipunla natin kung ano na kaganapan para makita natin mas ate. Yan. Pero yung mga ano natin dyan, mga tumutubo dyan na ano, mga ampalaya, siguro mga hulog-hulog yan mas atin na ano natin, mga bunga noon. Kaya maganda yung mga tubo, pero hindi maganda yung resulta mas ate pag ano ganyan. Talaga maganda itong gano'n ito. Naka ano talaga, bili tayo ng pangpunla. Talagang seedling mas ate. Buto talaga. Galing sa ano, para sigurado tayo na malaki yung bunga. Pag ano kasi masate, Ilapag natin masate yung ano, yung punla natin. Yung buto natin masate, binabad natin sa tubig. Yan, ganun lang masate. Maganda dito masate yung ano din, yung dahon ng saging, yung gagawin ano, pangbalot. Maganda din yun. Kaso may available kasi tayo dito ng ano, disposable na baso. Ito naman sa atin, hindi na tayo mahirapan ito. Minsan kasi tinitingnan natin masate, mabaliktad kasi. Kaya tulad nito masate, ito yung silalim, ito no yung sa taas. Para sigurado tayo na hindi mabaliktad. Kaya tingnan natin masate mabuti. Para tuloy-tuloy na yung pag ano niya. Pagtubo, hindi na umikot pa ba? Hindi na gumanon pa. Naka-pointed na siya sa taas. Butas na yung ano natin dito masate, oh. May mga butas. Tanggalin na pala to. Mga ano to, mga damo. Nilagay natin sa taas kasi na ano, mainit. Yan. Sana naman ito masate, maano na, masubaybayan nyo ito masate yung ano natin, ampalaya na ito. Ito na lang. Minsan kasi masate, mabaliktad natin paglagay. Pero okay naman kung mabaliktad. Umikot naman siya masate. Pag maano na. Paglabas ito masate, i-ano na natin, isiparit na natin to. Ilayo-layo na natin. Mahirap kasi pagdilig masate kung malayo sila. Kaya idukit-dukit mo na, dikit-dikit mo na natin masate.
Last mga ate, last. Yan. Ayos. Ubos yung ano natin, oh. Wala na tayong ano. Sakto lang. Bali ano to mga ate, mga sasi lang ito. Binili ko. Bali ano, pito. Pitong sasi. Minsan kasi yung iba, may laman masate, may 11, may 12. Yung laman sa sasi. Bali 80 plus ito masate yung ano natin. Kung tumubo ito, baka hindi na natin kulangin. Hindi na kulangin masate pag tumubo ito lahat. Minsan kasi yung iba, matagal lumabas, kaya madilim masate, kaya mabansot siya masate, kaya hindi na makahabol. Kaya sana maganda yung ano natin dito. Sabay-sabay sila para maganda. Okay masate, abangan natin ito masate. Mga ilang weeks ngayon, baka lumabas na yan masate. Diligan muna natin. Diligan muna natin para mo presko masate. Matanda kasi seedling masate, kaya masubaybayan natin. Hindi maano sa init, madispose sa init, ma-expose sa init. Basahin natin. Eh, malakas na to. Malakas na yung ano niya masyado eh. Bagsak. Malakas yung butas. Siguro. <laughs> Kita na yung ibang buto. Malakas. Maganda. Malakas siya. Sprayer na lang gagawin natin masate. Pangdilig. Kaso may laman pa kasi yung sprayer natin. Malakas yung butas. Silang. Ito pa, ang bago pa naman ito. Para mabasa talaga. Hirap, hirap. Malakas yung butas nito. Hindi ko pwede. Sprayer na gawin natin. Masunod na mga ito. May palaka. Susunod mga ano araw. Bukas sprayer yung ano natin masate dilig.
Yung ano natin mga yung similya natin ng talong. Nanghihinayang kasi ako dito. Iyan ko lang mga ate, siguro itanim ko na dyan sa ibang plot. Baka hindi maabutan na ano ang palaya. Ito yung kasabayan natin sa mga talong natin dyan, oh, mga malalaki na nito. Kasabayan. Tagal pa, ang tagal naman sa atin, hindi pa na ano, na namamatay. Kaya itanim lang natin yan. Diligan na lang natin to. Tapos balagay ng plastic mulch. Anuhin natin, i-transplant natin to. O baka sakali lang. Kasi pwede pa siguro ito sa atin. Mga lampas isang buwan ito. Yung mga kasabayan nito, no, naka-harvest na tayo. Pang pitong harvest na. Ito, ano pa lang. Maganda siguro to eh, kasi ano sa atin na tagal na kasi. Ganun talaga katindi yung talong ah. Tagal na mamatay. Basta dilig-diligan lang. Ito yung ano natin, kamatis oh. Na dito. Okay. Okay. Swerte, swerte sana. Yan. Alagaan natin to. Kanina mas ate init. Ngayon ulan na mas ate. Kaya sulitin na lang natin yung panahon. Ulan kasi mas ate. Mag ano natin, lagay tayo ng pataba doon sa ano natin. Sa mga talong natin. Alalayan natin kasi mga bunga na mas ate. Uy, wala na naman. Maganda kasi ngayon mas ate, mag-abono tayo, maglagay tayo ng pataba. Kasi ulan, kahit hindi natin yan ano, tutunawin natin, walang problema. Ilagay lang sa unahan, sa puno mas ate. Okay lang yan kasi ulan ulan. Wow. Oh, ulan na naman.
Grabe, ang lakas oh. Ang lakas. Wow. Okay mga ate, hindi na gaanong lakas yung ulan. Applyan na natin yung abono. I-ano lang natin ito sa gitna. Wow. Problema ulan-ulan masate kasi yung ano natin dito. Yan, ganun lang. Yung problema natin dito masate, yung abono dumidikit sa atong kamay natin. Dito lang ibaw-baw natin masate oh. Dito lang sa plastic mulch. Yan, ganun lang. Tumba na yung talong nito. Bigatan. Nabigatan masate. May butas na yung plastic mulch natin. Kailangan na ano tali. Talian yung ano natin. Ba, ito na lagay sa atin. Basa yung ano, abono. Ito may mga butas kasi ito. Yung kauna ito ha. May kauna yung miyaw. Nakauna ito. Tataba ka. Tataba ka ito miyaw. Tataba ka dyan. Pag kinakain mo. Miyaw, iwas, iwas, iwas. Iwas, butasan natin para makadisa ilalim na ilagay. Oh, thank you. Wala nang ulan masyado. Umupa na. Kaya sa atin, nalagyan na natin, oh. Ngayong Friday na sa malalaki na ito yung mga ano natin, talong pag-harvest natin ngayon. Oh. Malalaki na. Madali lang masyado pag ano, pag hindi natin tutunawin ba. Hindi natin babad sa tubig, madali lang pag-apply. Tagang yung pag-apply yan, sa ulan-ulan. Pag hindi ulan-ulan kasi, ano yung mga ano, puno, masusunog. Maganda yung ano, ulan-ulan basa. Para hindi gaanong ano masyado yung ano ba, puno hindi masunog. Isabog lang natin. Yan. Kusa lang yung matutunaw masyado. Dandahan na yung pagtunaw. Pa, kabila.
Ay. Tabunan natin dito ng ano, damo. Nilinisan kasi natin dyan yung ano natin, yung mga atsal. Hinaya ko dito mga ate sa mga atsal natin eh, kasi oh, daming bunga. Kaso nahuhulog, nalalanta. Daming ano, kaya lagyan natin ng pataba mga ate. Alagaan natin to. Ang dami oh. Nahuhulog lang. Yes. Thank you. Umulan na mga ate. Ate, nakatapos tayo dito sa pag-ano natin sa ano natin, talong. Yung mga talong natin mga ate ngayong Friday. Layo pa. <laughs> Lalaki pa yan mga ate. Okay, ito muna yung kaganapan mga ate sa talungan natin. Nilagyan natin ng alalay pataba para yung bunga ni mga ate maganda. Kaya thank you so much for watching mga ate. Sana na-enjoy kayo sa papanonood mga ate sa konting ano natin dito sa diskarte natin sa garden. Thank you so much for watching. Bye bye. Salamat. Meow. Bye bye meow. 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 Bye bye. Yan, tunog-tunog na siya basta umuulan na. Papauli na.